Today's video guys, dadaling ko naman kayo kung saan ang murang bilihin ng mga toilet bowl, gripo, shower dito sa Manila. Ang dalawang shape ng shower, circle at saka square. Meron din sila na merong heater. Yan. Stainless. Marami sila dito niyan. Tapos meron din sila nung black.
Nagre-range siya sa 3,700, ito 4,000, 4,000, 4,500, 4,500. Itong itim, 3,338. Yan. Yan siya. Nasa 4,500.
Ang mga gripo naman nila guys, nagre-range yan sa 1,000 to 2,000 pesos. Depende sa style. Yung silver o stainless, mas mura yan guys. Compare mo dun sa itim. Ito guys, nagre-range siya sa 2,150 pero pwede nyo pang tawaran yan sa may-ari. Madali naman kausap.
At a time you took my breath away. Then my heart hit my body, almost everything. You tell me not to panic while you went and took my love for granted.
Yung sink naman ang hanap ninyo, marami rin sila dito. Marami kayong pagpipilian. Meron din silang stainless. Meron silang gold at itim. Depende yan sa size, tsaka kung may double ba. Double sink ang pipiliin nyo. Nagre-range ito sa 3,000 to 4,500 pero ulit pwede nyo itong tawaran. Kung toilet bowl naman din ang hanap ninyo, meron din sila dito. Murang-mura lang mga sis, compare mo sa iba. Ayan, malaki pa yung butas niya, tsaka malaki yung toilet bowl. American size tingin ko nito. Pero hindi kasama ang supply hose tsaka angle bulb. Nagre-range ito sa 4,000 to 5,000 pesos. Ganyan siya kalaki guys. Ngayon, meron din silang 3,000 to 4,000 pesos. Medyo maliit siya. Hindi ito soft close guys. Kung ang hanap nyo naman ay lavatory, meron silang apat na design na pwede nyo pagpilian. Ilagay ko na lang sa description box ang kanilang FB page, pati complete address para pag gusto nyo siyang puntahan. Dito na po nagtatapos ang aking video. Kung nagustuhan nyo, please like, subscribe na rin po kayo sa mga hindi pa nakakapag-subscribe. Hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong video kong ilalabas.